Nagpasalamat ang MERALCO sa itinutulak na panukalang batas ngayon na magbibigay muli sa kanila ng panibagong prangkisa. Sa ilalim ng House Bill 9793, binigyang halaga ni Congressman Joey Salceda ang papel ng MERALCO pagdating sa power distribution sa malaking bahagi ng bansa. Kaya't dapat lang mabigyan ito ng panibagong 25 years na prangkisa. Tiniyak naman ng MERALCO na makakaasa ang mga Pilipinong patuloy ang kanilang pagsisikap at pagpapahusay para matiyak ang serbisyo ng kuryente sa kanilang franchise area. Patuloy din ang MERALCO sa investment sa kanilang mga infrastruktura upang matiyak na may sapat silang kapasidad sa power distribution.
Ako, I can assure our customers that both in terms of supply and in terms of the distribution facilities, covered po ang MERALCO and we will continue to be able to provide 24/7 service, 366. No? We have always placed energy efficiency as part of our initiative, as part of our efforts to tell customers to please make energy efficiency a way of life.